Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, dalawa kumpirmadong nasawi sa habagat at bagyong Crising. Ilang bahagi ng Metro Manila, binaha dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Level ng tubig sa Marikina River, patuloy ring tumataas. Attorney Harry Roque, pinag-iisipan ng umuwi sa Pilipinas. ICC, tumangging magkomento sa alegasyon ni VP Sara na nakipagsabwatan ito sa Marcos administration para ipakulong si dating Pangulong Duterte. At PNP, walang namomonitor na banta sa SONA ni Pangulong Marcos.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Lunes, July 21, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, walang binabantayang bagyo sa bansa. Pero nakaranas naman ang malaking bahagi ng Pilipinas ng mga malalakas na pag-ulan, partikular na rito sa Metro Manila. Bagaman walang bagyo, dalawang low pressure area ang minomonitor ngayon ng PAGASA. Huling namataan ang unang LPA sa layong 405 kilometers Calayan, Cagayan, habang yung isa naman ay nasa 1,220 kilometers silangan ng Southeastern Luzon. Maliban dyan, may dalang ulan din ang habagat.
Dahil naman sa weather system na ito, asahan ng mga pag-ulan sa bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Occidental Mindoro, Ilocos Region, dyan po sa Benguet, sa Tarlac, Marinduque, Oriental Mindoro, sa Visayas, nalalabing bahagi ng Luzon, dyan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at nalalabing bahagi ng Mindanao.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umakyat pa sa dalawa ang kumpirmadong nasawi dahil sa pinagsamang epekto ng bagyong Crising at Habagat. Batay po sa latest bulletin ng NDRRMC ngayong araw, nakasaad na galing ang mga nasawi sa Region 10 at Caraga. Isa naman ang kumpirmadong nasaktan sa Region 10. Samantala, tatlo pang mga napaulat na nasawi ang bineberipika ng NDRRMC. Apat ang bineberipika na nasaktan at pito ang napaulat na nawawala ang bine-verify pa. Aabot naman sa mahigit 225,000 na pamilya ang apektado na katumbas ng mahigit 800,000 na individual.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mahigpit ngayong binabantayan ng lokal na pamahalaan ng Marikina ang Marikina River dahil po sa tuloy-tuloy na pag-ulan dulot ng habagat. Ilang lugar naman sa Metro Manila ang binaha, kaya nagbigay na po ng libreng sakay ang DOTR sa mga stranded na pasahero. Alamin natin ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Alas 12:25 ng tanghali nang umabot sa 15 meters ang level ng tubig sa Marikina River, hudyat ng pagtunog ng unang alarma. Ibig sabihin, pinaghahanda na ang mga residente na lumikas. Magka-alas 2 ng hapon, pinatunog ang ikalawang alarma matapos umakyat sa 16 meters ang level ng tubig sa ilog. Dahil dito, nagpatupad na ng preemptive evacuation ang lokal na pamahalaan ng Marikina sa mga residente, partikular sa mga naninirahan malapit sa ilog. Ang mga barangay ng Tumana, Nangka at Malanday ang mga critical areas kapag tumataas ang tubig sa Marikina River. Libo-libong pamilya ang nanganganib na maapektuhan kaya maaga pa lamang daan-daang pamilya na ang lumikas. Ayon sa lokal na pamahalaan, 35 evacuation centers ang kanilang inihanda. Sa oras na umabot sa 18 meters ang antas ng tubig sa ilog, dito na sila magpapatupad ng forced evacuation. At dahil nga sa patuloy na pag-ulan na dala ng habagat, nalubog sa baha ang ilang lugar sa Metro Manila. Sa Maynila, gutter deep ang baha sa ilang pangunahing kalsada, kabilang na dyan ang Taft Avenue, Rizal Avenue, Quirino Avenue at Roxas Boulevard. Hanggang tuhod naman na baha ang naranasan sa Espanya.
Gutter deep na baha din ang naranasan sa Mandaluyong, Makati, Pasay, Parañaque at Quezon City. Bagamat passable sa lahat ng uri ng sasakyan ang karamihan sa mga binahang kalsada, mas pinili ng ilang motorista na hindi lumusong sa baha. Dahil marami na ring stranded na mga pasahero, nagbigay ang Department of Transportation ng libreng sakay sa MRT at LRT. Nag-deploy din ang DOTR ng mga bus at truck katuwang ang Philippine Coast Guard at Philippine Ports Authority.
Alam naman natin, no, walang hupa itong ulan, napakalakas, ang dami ng mga areas ng baha. So, yeah, dahil dito, magpo-provide tayo ng mga buses at mga truck galing sa Philippine Coast Guard at sa Philippine Ports Authorities sa mga key areas para mag-provide ng libreng sakay. At ikalawa, starting 12 noon today, libreng sakay po ang LRT1, LRT2 at MRT3. Starting 12 noon today, no?
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Para matulungan din at makasakay po ang ating mga kababayan sa mga LRT at MRT natin. Start.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang mga balita naman po, pinag-iisipan na ni dating presidential spokesperson Harry Roque na umuwi ng bansa. Sa kanyang livestream sa Facebook, sinabi ni Roque na hindi siya matitinag sa pagbibigay ng suhestyon sa pamilya Duterte para sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa kabila nito, inamin niyang bilang isang tao, minsan ay hindi niya na gustong magbigay ng rekomendasyon dahil hindi naman siya napakikinggan. Dahil dyan, iniisip na umano nito na umuwi ng Pilipinas at labanan ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
At nag-iisip na nga po ako kung mas mabuti pa sigurong umuwi na lang ako ng Pilipinas at kahit papano, labanan ng Marcos administration sa loob ng kulungan. Kasi sa mga pangyayari po dito sa kay Tatay Digong sa The Hague, hindi ko naman po maatim na panuurin lang si Tatay Digong habang nakakulong at walang nangyayari. Di po tayo nagkulang sa pagbibigay ng suhestyon, kaya lang po hindi po tayo ang nagdedesisyon para kay Tatay Digong.
Dagdag pa ni Roque, wala nang dahilan para magpatuloy pang mamuno ang tao na wala sa tamang pag-iisip. Hindi rin umano krimen na hinging magbitiw ang isang presidente na wala namang saysay.
Eh siguro mas mabuting labanan na yung aking walang saysay na kaso sa Pilipinas at labanan si Marcos dyan sa Pilipinas muli. Dahil kayo namang mga Pilipino, ano ba yan? 2 taon na ako nagsasalita, nagwawakwak dyan sa Marcos ngayon na nagsasabi na wala nang dahilan para magpatuloy pang mamuno ang tao na wala sa tamang pag-iisip. Wala namang gumagalaw dyan sa Pilipinas. Hindi po krimen kung hihingi natin ang pagbibitiw ng isang presidenteng walang saysay.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan po ang International Criminal Court sa isang panayam na isa itong judicial institution at hindi ito magbibigay ng komento hinggil sa mga political speeches. Ito nga ay kasunod ng alegasyon ni Vice President Sara Duterte na nagsabwatan umano ang ICC at si Pangulong Bongbong Marcos para arestuhin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang speech naman sa Free Duterte Now rally sa The Hague, sinabi ni VP Sara na nagdesisyon na pagdesisyonan ng ICC na imbestigahan ng kanyang ama sa tulong din ng pamahalaan. Idiniin nitong nagkuntsabahan umano ang International Court at ang administrasyon ni Marcos. Sinabi ng pangalawang Pangulo na ginagamit ng Marcos administration ang ICC upang malayo, makulong at mawala na ang kanyang tatay sa Pilipinas.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bilang nalalapit na ang muling pagbubukas ng 20th Congress, ilang student leader bumisita sa Senado ngayong araw para manawagan kay Escudero na mag-inhibit bilang presiding officer at senator judge ng impeachment trial laban kay VP Sara. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Convict! Convict Sara now!
Convict! Convict! Convict Sara now! Sa kabila ng malakas na pag-ulan ngayong umaga, hindi nga ito inalintana ng ilang student leader ng Samahan ng Progresibong Kabataan para bisitahin ang Senado at ipabot ang kanilang sulat kay Senate President Chiz Escudero. Ang naturang sulat ay naglalaman ng kanilang panawagan kay Escudero na mag-inhibit ito bilang presiding officer at senator judge sa nalalapit na impeachment trial laban kay VP Sara.
For the longest time, supposedly, trabaho niya na siya mismo yung mag-initiate na maituloy na maituloy itong impeachment proceeding. Ang problema, siya mismo yung number one na balakid dito sa proseso na ito. Siya mismo yung gumagawa ng mga dahilan para magkaroon pa ng avenue itong mga gaya ni Cayetano, mga gaya ni Bato, na magpukol ng mga dahilan, magpukol ng mga issue tungkol sa constitutionality.
Tumanggi naman din si Robles na magbanggit pa ng pangalan kung sino nga sa tingin nila ay magandang pumalit kay Escudero.
Sa kasalukuyan, hindi po kami <laughs> magsasabi kung sino yung tingin namin na maiging presiding officer. Pero sa tingin namin, ano't ano pa, hindi si Senator Chiz yan. Dahil sa ngayon, nakikita na natin, wala siyang interest, kundi panatilihin lang yung kanyang Koneksyon, panatilihin yung kanyang posisyon, no? Panatilihin na yung mga kaalyado niya ngayon, kung Duterte man yung malakas ngayon sa Senado, eh Duterte pa rin siya. At kung Marcos man yan, Marcos, Marcos pa rin siya. Wala siyang sariling pagtindig dito sa usapin na ito.
Agad naman ding nagbigay ng komento si Escudero hinggil sa sigaw na naturang grupo.
Kung ang definisyon nila ng pagiging patas ay kakampi sa kanila at sa gusto nila, pues hindi patas yon. Klaro ang kanilang gusto mangyari at hindi porket hindi sumasang-ayon sa kanila o sumusunod sa kanila, eh hindi na patas. Being fair means applying the rule evenly to everyone regardless of who it is.
Nilinaw naman din ni Escudero na hindi pa nga pinal ang August 4 na schedule para sa pag-convene nila bilang impeachment court dahil pag-uusapan pa nga nila ito sa plenaryo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nasa 90 hanggang 95% ng handa ang Kamara para sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Marcos. Kaugnay nito, nagsagawa na po ng final ocular inspection ngayong araw ang binuong interagency para sa SONA sa darating na Lunes. May report si Brigada Haji Camino. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang magdagdag ng security measures ang Kamara kung kakailanganin sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayong araw ay kinasa ang huling Interagency Coordination Meeting na nilahukan ng mga opisyal mula sa Office of the President, Senado, Kamara, Law Enforcement Units at iba pa. Idinetalye sa walkthrough ang aktwal na senaryo na aasahan mula sa pagpasok ni Pangulong Marcos sa building premises hanggang sa plenary hall. Ayon kay House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, lahat ay kanilang pinaghahandaan kahit masama ang panahon. Pero hindi pa ikinokonsidera sa ngayon ang postponement ng physical gathering.
Sa ngayon, hindi, sa ngayon tuloy-tuloy pa rin yung preparations natin. Hindi naman siya naaantala. Of course, we will keep on monitoring yung developments ng ating panahon sa mga susunod na araw. Pero as of today, tuloy-tuloy at wala namang disruption sa mga preparations.
Kinumpirma rin ni House Secretary General Reginald Velasco na kumpleto na ang guest list at ipinamamahagi na ang mga imbitasyon.
We have almost filled up the seats in the plenary hall. We are just waiting for the names to be plotted in the seats. We have Establish three viewing halls at the Romualdez Hall having a 290 seating capacity, RBM Room 7 and 8 with 70, the Venetia Hall with 80 people.
Sa North Wing lobby ng Kamara, nakalatag na ang red carpet na karaniwang dinadaanan ng mga VIP gaya ng mga senador, kongresista at cabinet members. Sa labas ng plenaryo, makikita rin ang ilan sa midterm accomplishments ng Administrasyong Marcos. Samantala, nananatili naman umanong bukas ang Kamara sa lahat ng imbitadong opisyal na piniling huwag dumalo sa SONA ngayong taon. Kabilang narito sina Vice President Sara Duterte at Senador Bato de la Rosa.
As the Vice President and a Senator of the Philippines, yes, I understand they were also given an invitation. I don't know if they have confirmed formally that they will not attend. Dapat din kasama rin naman sa kanyang tungkulin na makinig sa magiging report ng ating presidente. The House of Representatives is ready to welcome for her to attend and listen to the report of the President.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala ang PNP walang namomonitor na banta sa SONA. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada
100% ng ready o handa ang Philippine National Police para sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes. Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, aabot sa 12,000 ang ipakakalat na pulis para matiyak na magiging mapayapa ang SONA. Wala naman daw na momonitor na anumang banta sa SONA ang PNP. Gayunpaman, malaking hamon ang pag-ulan. Dahil dito magpapakalat sila ng maraming payong sa mga pulis para magamit na pangontra sa ulan.
Natural lang yung mga usual na mga intelligence estimate natin. So, normal naman, usual lang. Ang pinaka-threat natin ngayon, weather. Medyo hopefully mag-clear up ang weather so that mas maganda ang ating deployment. Naka-ready tayo in terms of logistics, may mga nakahanda na tayo. Nakahanda na tayo maraming payong.
Sa July 26 o dalawang araw bago magsona ay sisimulan na ng PNP ang kanilang advanced deployment. Habang sa umaga naman ng mismong araw ng SONA ang kanilang full deployment.
Meron tayong advanced deployment na ipapatayo na sa itong 26 na at ang full deployment ay the day before until the early hours of July 28. May advanced command post tayo na itatayo na sa Batasan
Police station sa 25 na at ito ay magiging operation center natin sa buong aktibidad.
Samantala, nanawagan si Torre sa mga rallyista at planong magsunog ng effigy na humingi ng permit sa local government unit dahil mapanganib ang usok na dala ng pagsusunog. Tiniyak din ng PNP ang pagpapatupad ng maximum tolerance sa panahon ng SONA.
Rest assured that the Philippine National Police will do everything to ensure that you will be able to express your opinion with full freedom dahil wala hong pwedeng makapag-alis ng karapatang yan na makapaglabas ang bawat Pilipino ng kanyang saloobin hinggil sa mga bagay-bagay, maging ito man ay salungat sa opinion ng nakararami. Kahit ikaw pa ay nag-iisa sa opinion na yan, walang problema. You're always free to do that and the PNP will ensure that you will have that opportunity to express that opinion.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kasado na po ang nakatakdang sunod-sunod na pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dyan po sa Amerika. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alas 2:48 ng hapon, oras sa Amerika, July 20, o kaninang madaling araw dito sa Pilipinas, lumapag ang eroplanong sinasakyan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Joint Base Andrews kung saan sinalubong siya nina Philippine Ambassador to the U.S. Jose Manuel Romualdez at U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson.
On the invitation of the President of the United States, Donald Trump.
Sa departure speech ng Pangulo kahapon, sinabi nito na magiging bahagi ng kanyang agenda sa pagbisita sa Amerika ang pagpapatatag sa matagal ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos na nakatuon sa mas pinaigting na kooperasyon sa depensa, seguridad, kalakalan at pagpapalago ng ekonomiya para sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon.
It is my first visit to Washington following the inauguration of President Trump earlier this year. I'm happy to note that this visit is the first by an ASEAN head of state to the United States under this administration. This visit builds my visit to Washington, D.C., and most importantly, my meeting with President Trump is essential to continuing to advance our national interests and strengthening our alliance. During this visit, we will reaffirm our commitment to fostering our long-standing alliances as an instrument of peace and a catalyst of development in the Asia-Pacific region and around the world.
Sa press briefing naman ni Ambassador Babes Romualdez kasama ang Philippine Media Delegation sa Washington, D.C., sinabi nitong magsisimula ang pulong ng Pangulo kina U.S. Secretary of State Marco Rubio at U.S. Defense Secretary Pete Hegseth na gaganapin sa Pentagon sa July 21 oras sa Amerika. May hiwalay din itong pulong sa kaparehong araw sa mga American business leaders na nasa sektor ng semiconductor, healthcare at infrastructure. Habang sa huling araw ng official visit ang kanilang bilateral meeting ni US President Donald Trump. Sinabi ng Pangulo na top priority niya ang pakikipagnegosasyon sa 20% Reciprocal tariff na ipinataw ng Amerika sa export product ng Pilipinas na magsisimula sa August 1.
I intend to convey to President Trump and his cabinet officials that the Philippines is ready to negotiate a bilateral trade deal that will ensure strong, mutually beneficial, and future-oriented collaborations that only the United States and the Philippines will be able to take advantage of. And we will see how much progress we can make when it comes to the negotiations with the United States concerning the changes that we would like to institute so as to be able to alleviate the effects of a very severe tariff schedule on the Philippines.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kompleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.